Kain tayo kanina.
Hello guys, alam nyo umuulan. Eto umuulan oh. Yan.
Nag-egg lang kami.
Oh, ngayon, dahil wala kaming pera, napunta kami <laughs> dito sa bukid.
Sarap. <laughs>
Alam nyo, kumain kami ng itlog, tigda dalawa.
Kain ng Pinoy. Itlog, itlog.
Oh.
Yes.
Ayan, tigda dalawa tapos palamig syempre kahit umuulan. Oh, ayan. Umuulan, nasa bukid kami. Ayan. Banding lang kami, kaming tatlo. Kasi yung isa tulog.
Wala. Patay sa M P.
Tulog eh. Sayang. Di sana kahit maggitgitan sila sa likod oh. Pwede rin siya sa harapan.
Kasya naman. Kasya.
Pwede rin sa harapan. May upuan ng bata. <laughs>
Siya na lang mag-drive.
Siya nang mag-drive. Oh, sige guys. <laughs>